Hi! Kamusta po sa lahat po ng mga ka-Ace Honda ko dyan? At ito, project natin, Honda P C X. Ito po, ang sabi po dito sa mga lawa na to, okay naman daw po daw yan. Total sa ilalim naman daw po yan. Pero hindi po tayo ganyan dapat gumawa. Kasi bayad po tayo na nagpagawa. Tinanggap natin yung project, dapat ibigay natin yung pinaka the best. Kasi bago natin kunin po yung project, syempre, magbibitaw po tayo dyan ng presyo na para po sa atin. Dahil tinanggap po natin yung project, dapat ibigay natin sa boss natin na nagpagawa yung pinaka the best. Huwag naman po sanang ganyan sa susunod mga guys. Pero gagawin po natin dyan mga guys. Gagawin po natin po ang lahat para maibigay lang po kay boss yung pinaka the best quality na gawa po ni Ace Honda. Mga basag po yan. Gagawin po natin, patitibayin po natin po yan. Mag-iinit po tayo dyan at para makuha po natin yung detail. Pagkatapos magpa-fiber po tayo. Kung sakali man babaklasin o ikakabit ulit, may gagawin doon sa loob, hindi hindi na po talaga po siya agad basta-basta mababasag. Gawa po kasi ng ginawa po natin yung pinaka the best na pagpa-fiber at pinakamatibay. At ganito nga pala po guys yung finishing ng una nag-paint. Pasintabi, ayusin ko lang po. At iibahin na rin din natin po yung paint po dito. Gagawin po natin po dito super white. Pagkatapos, mag three colors po tayo ng chameleon. At mga guys, eto basag po yan, putol po yan, tsaka po yung isa. Gawa po kasi ng semplang po si boss at ito basag, ipa-fiber po natin. Kaya ipapabuo niya na po daw ito, repaint po sa akin. Dito, bali, kinuha lang po natin yung pinakatamang detail po ng basag at pagkatapos po niyan, magpa-fiber po tayo dito sa paikot at saka yung sa loob para mas matibay. Ganun din po yung gagawin natin po sa lahat na may mga basag. At ito na po guys, pinaiberan na po natin. Para sa ganon, bukas, lihain na natin po yun, yung mga parte po dapat na lihain. Tapos dito, magpa-fiber din po ako sa black na yan. At ito na po guys, na-fiber na po natin. Idinikit po muna natin para makuha natin yung detail po ng pinakabasag po niya. Ito, dito rin, dito sa parte na to, basag din to. At dito. Bukas, pwede na natin siya lihain. Tapos pa-primer muna tayo, tapos bago magmasilya. At yung iba na liha na po natin.
Hi mga ka-Ace Honda ko dyan, quick tips na naman po para sa inyo. Sa mga nagpipintura po ng mga shortcut na gawa, ganito po ang pinakatamang process. Bago po kayo magmasilya, mag-primer muna kayo. Kasi kung magre-rekta po kayo ng masilya, useless lang din po dahil wala rin pong pagkakapitan yung masilya na in-apply nyo. Pag nilihan nyo po yan ng walang primer, dudulas lang po yung masilyang in-apply nyo at unti-unti po siyang matatanggal. Base sa nakikita nyo guys, nagmasilya lang tayo dun sa part na may mga tama. At nag-primer din tayo dun sa mga part na may tama. Tulad nito, finish na po yung paggalihan nito. Mapapansin nyo may gray at may masilya. Ganyan po dapat. Pag nagawa nyo na po yan, ganyan, sunod na step po, magpa-primer na po kayo ng kabuuan. At pagkatapos, magliliha ulit po kayo ng four hundred. At pag nagawa nyo na po yung perfect, at wala na pong mga hahabulin na masilya, pwede na po kayo mag-top color po. At dito na po guys, magpa-primer na po tayo dito ng two coat, full coat. Yung mga pwede nating kapalan na parte, nakahabulin po natin yung pinakalubak-lubak, pwede naman natin yan mahabol po sa pagpa-primer. Medyo step by step lang po ang pagbubuga, huwag pe-percent kasi baka magkaroon po yan mga bubbles at baka mahirapan pa rin po ba kayo pag yun po ang ginawa nyo. Sa mga part din po ng mga tama, doon lang po muna kayo magpo-focus po sa pagpa-primer. Pero mabilis naman po yan matuyo pag na-spray nyo na po. Pwede na kayo mag full coat sa lahat po ng mga panel na gagawin nyo po. Katulad po ng ganyan, binubuo ko na po kasi gawa po kasi na yung nagpinturang nakaraan ay may mga lubak-lubak po siya at mga butas-butas. Kaya pwede naman po siyang habulin po sa pagpa-primer. Ganito po yung ginagawa kong paraan. Para sa ganon, yung mga part na maliliit na butas, kahit hindi na natin siya masilyahin, kaya naman po siyang takluban po ng primer na ginagamit kong surfacer. At nandito na po tayo guys. Nag-base color nga pala po tayo sa super white. Kasi yung stock po nito, yung parang manilaw-nilaw, ginawa po natin siya ng super white, yung may pagka-bluish. Bali naka three coat, full coat po ako dito. Para sa ganon, mas lumabas pa po yung kulay po ng super white.
At lilihain po natin po siya ng four hundred. Kaya naman po natin po siya lilihain ng four hundred para do sa mga nakita natin po na may mga dumikit na alikabok at para maging smooth pa yung susunod natin i-apply. Kasi ang gagawin po natin dito, magta-top coat na po tayo, pero meron po tayong ihahalo na chameleon na three colors. At ito na po guys, hinalo na po natin. Dalawang pack po yung hinalo ko po dyan na chameleon para po sa isang quart po na top coat. Dalawang pack po na chameleon, pero po five grams po ang bawat isa. Hinalo ko po tayo sa isang quart para sa ganon, okay lang po yung sumobra, wag lang po tayo kumulang kasi mahirap na kung halimbawa magtitimpla po na naman po tayo at mag-iiba na naman po yung dami po ng chameleon doon sa ititimpla natin sa susunod. Kaya nag-isang timplahan lang po ako dito at hinati ko po sa dalawa para sa ganon kung mayroong sosobra ay hindi na po siya agad basta-basta titigas kasi hindi po natin siya ni-mix na meron po siyang hardener. At nandito na po tayo guys, magta-top coat na po tayo ng chameleon. Bali naka four coat, full coat nga pala po ako dito sa bawat panel. Gawa po kasi ng pinantay ko rin po yung buga po pagdating po sa chameleon para pantay-pantay po sila, kaya ginawa ko siya pong four coat. At pagkatapos noon, after one hour, niliha ko po ito ng eight hundred. Para sa ganon, mas lumabas pa po yung pinaka mirror finish po niya. At dito po guys, lilihain na po natin po siya. eight hundred po ang pinaka-final liha ang ginagawa ko po dito bago po ako mag top coat. At yung top coat, wala na po siyang chameleon. Clear lang po siya. Kasi ginawa naman natin po yung nag top coat na po tayo sa chameleon para magpantay at hindi na natin po pwedeng lagyan yung pinaka-final coat po niya. Yun guys lang ang ginagawa ko pag ako nagpipintura ng mga ganitong project. Inuuna ko po muna muna talaga po yung chameleon tapos pinaka-clear. At meron din naman din ako ibang napinturahan na nagpintura po ng chameleon. Parang sinabay lang din talaga po nila sa top coat, tapos yung pinakaibabaw wala na po siyang clear. Mali po yun. Dapat po mag-chameleon muna kayo. Pantayin nyo po yung pagkapintura ng chameleon. Tapos pinaka-final yung clear. Ganun lang po guys ang pinaka-process na ginagawa ko. At ito binabahagi ko sa inyo kung sakaling gagawa po kayo, may idea na po kayo. At meron din nga pala po nagtanong po sa akin, uh, nag-top coat na po daw siya. Tapos naglihad daw po siya. Tapos nag-top coat ulit daw siya ng one coat, full coat.
At nangyari daw, nag-wrinkles. Ganito po guys, ito dapat malaman din nyo po to, yung mga baguhan. Pag kayo nag-top coat na, once na natuyo na po yan, at tapos nagliha pa po kayo. Tapos ngayon magta-top coat po kayo ng pinaka-final. Tapos ginawa nyo po agad full coat, todo. Naku po, wrinkles po yan. Sure po ako dyan. Kaya ang gagawin nyo po, kung nakita nyo po yung pagbubuga ko, parang wala pong tumatama po na top coat, no? Dapat po ganon sa una pong apply. Para sa ganon, hindi po napepersa yung in-apply nyo po na una na top coat. Kasi once na napwersa po yan, talaga pong magre-wrinkles po yan. Ang technique, ang tamang paraan, maghapyaw-hapyaw lang muna po kayo ng top coat. Huwag nyo po muna siyang ipo-full coat. At pagkatapos, magpa-flash off po kayo ng mga five to ten seconds. Doon na po kayo mag-umpisa ng one coat, full coat. After fifteen minutes, pwede nyo na po siyang sundan po ulit po ng top coat po niya, yung pinaka-final. Ganun lang guys, sana nakapagbigay ako ng konting idea. Mahalagang idea po yon sa mga nagbubuga para maiwasan nyo po yung pinaka-wrinkles. At ito na po guys, ang finish ng ating project. Maraming maraming salamat sa kasama kong chief mechanic na si Remrem. At shout out din nga pala sa iyo, J P Castañeda, sa tiwala po kay Ace Honda. Muli, maraming maraming pong salamat sa walang sawang sumusuporta at nagtitiwala po kay Ace Honda. Kita-kits na lang po tayo mga guys. Next, next, next kong project. Bye-bye!